Hello, hello mga ka-trip. Good evening. Ngayon mga ka-trip, uh, gabi na dito sa Kuwait. Ngayon pauwi na tayo, galing ng duty. Ngayon, pupunta muna tayo ng grocery bago tayo umuwi ng bahay. Samahan nyo ako. Let's go! Yan mga ka-trip, napadaan tayo sa restaurant. Yan kasi daan tayo mag-grocery. Siyempre bumili tayo ng chai. Ah, mainit na tsaa. Malamig kasi dito ngayon. Malamig dito sa Kuwait. Ah. Yan, dito sa Kuwait kasi mas uso tong tsaa. Tsaa na may gatas. Hot tea. Hindi uso yung cold tea. Uh, uso dito hot tea. Yan mga katrip, ngayon nandito na tayo sa loob ng Nesto. Bali, may mga sale sila ngayon. Tingnan natin. Ngayon bibili tayo ng bigas. Sana, ayun. Ito malaking, ito may discount mga katrip. Yung jasmine na yan, Royal Umbrella. Dati two dinar eight hundred fifty yan. Ngayon, two din, ngayon two dinar two hundred ninety-five. Kaya kuha tayo. Oh. Yan. Laki ng, laki ng binono, ano nito ah. Laki ng binaba ng Royal. Ano. Hanap pa tayo ng iba. Yan mga katrip, mabuti na padaan tayo dito sa ano, Nesto. At nakabili tayo ng murang bigas. Kasi pag hindi na naman sale yun, mahal yun. Kaya swerte tayo ngayon. Yan, yung ginger nila, eight hundred ninety-five. Ang ginger na to, ano, umabot ng one K D mahigit dito yan. Pero ngayon, eight hundred ninety-five per kilo. Kuha na rin tayo. Beans, mas mahal yung beans ah. Pero yung carrots, two hundred ninety-five pills. Ayan, kuha tayo. Cucumber nila, one hundred ninety-five pills. Tapos dito may kamote. Yan, sa mga mahilig kamote dyan. Yan, oh. two hundred ninety-five pills. Mura na. And then, syempre, hanap pa tayo. Gusto ko yung ano, hanap ako ng, oh, ito Doritos. Magkano itong Doritos? one hundred sixty-five pills.
Yung mga chocolate. Ay, dito ng toyo at saka suka. Bali, wala kami dun sa bahay yung toyo at saka suka. Kailangan natin bumili yan. Yun. Ay. Mahal pa rin. one dinar four hundred ninety-five. Kala ko ito yun eh. Mahal ngayon to. Pero no choice tayo. Kailangan natin bilihin. Um, minsan makamura ka. Meron din, wala ka talagang choice. Kailangan bumili nun. Yan. Dito mura ngayon. Oh, mas malalaki yung hipon nila. Ah, ito din na four hundred ninety pills naman. Ito, blue crab, yan, one dinar nine hundred fifty pills. Yung tilapia mas mura, nine hundred ninety pills. Ito, one dinar one hundred ninety pills. Mackerel. Pero hindi natin kailangan ngayon yan, mga ka-trip. Kaya hanap muna tayo. Hanap ako ng patatas. Yan. Potatoes. Ah. Yung sugar nila, oh. one dinar seven hundred ninety-five. five kilo. five kilo na yan. Bili tayo ng patatas. two hundred ninety-five pills. Halos pala lahat ng mga bigas. Ayan o. Ah, hindi. Ito rin pala. Abusinan. Ito. Galros rice. Parang Egyptian rice to. Ito. Ah, Egyptian rice to mga katrip. Bakit Egyptian rice? Bilog-bilog kasi yung bigas na to. Ayan o. But, parang butol-butol na maliliit na bilog-bilog. Ayan o, Galros. one dinar five hundred forty-five per kilo. Ito naman, itong bigas na to, yung Royal Umbrella, Thai Parboil. Ito naman, kailangan pakulo na matagal. Parboil. Iba, ibang luto niyan mga katrip. Hindi natin kabisado kung paano magluto yan. Kailangan maraming tubig. Iba-ibang bigas dito. Kadalasan ng mga bigas dito galing India.
Yung jasmine yon, Thailand yon, Thailand rice yun. Pero yung the rest na to, yan, Indian rice to. Kaya lang ibang rice nila may amoy. May iba yung amoy. Yung mga basmati na to. Yan, may, may ano kasi yan eh. May amoy-amoy kasi yan. Hindi katulad ng mga bigas sa Pilipinas. Bigas sa atin, mas okay. Yan, hanap pa tayo dito. Hindi naman lahat sale. Meron lang selected items lang ng mga sale. Pero ikot-ikot tayo mamaya makahanap tayo ng mura. Ito, ano to? Hmm. Indian food kasi to. Hindi ko alam. four hundred forty-five pills lang. Kaya may mga tang pala din dito. So yung tang dito, one dinar nine fifty. Bali ilang grams lang yan. Ilang grams? seventy-five grams. Mas ano, ano rin pala ang tang dito. Kaya ano rin, may mayroon din dito. Ito one hundred na nine fifty. three in one. Bali two K D. Ah, two in one lang. Ito may three in one. Itong two in one na to, ano? Walang sugar. Pakinggan nyo mga katrip. Yung nagsasalita Indian na their customer. Yan. Their customer. Ah, ito Green Garden Tea, oh. Tea powder. Ah, powder. Ito maganda sa ano. Papakuluan na ano tawag dito. Ah, gagawing milk tea. Their valid customer. Ah. Oh, Bounty. Big sale. six hundred ninety-five pills, dalawa. Ay, isa lang. Kala ko dalawa, isa lang pala. Ayan. Bounty. Itong Bounty kasi na to is coconut. Ito pala two K D. Big sale.
Ah. Ito mga shampoo. Wala. Eh, yung Dove. Ito yung sale nila sa Dove. Ayan, isang Dove na to. Bali dalawa. Ayan o. one dinar two hundred forty-five pills. Yung six hundred ninety pills. Hanapin natin. R D L. Ano to? R D L Papaya? Whitening hand lotion. Ayan o. six hundred ninety pills. Papaya whitening body lotion. Ayan. Papaya. Papaya. Ayan mga katrip, yung mahilig dyan sa ganyan. R D L. Papaya. Ayan o. six hundred ninety pills. Ilang M L to? Hanapin natin ilang M L. six hundred ano pala? six hundred milliliters na yan. Ito naman ni Nivea Lotion, two dinar seven fifty. Pero dalawa na siya. Ayan. Ay, mili ka. Bali, ilang M L? four hundred milliliters isa times two, eight hundred milliliters. Dalawa na yan. Mas mura to. Papaya. Ito pa, mayroon pang, mayroon pang sale. Mayroon pang sale. Ah, tea. Green Garden Tea. three ninety pills yan. Ito yun. Green Garden Tea. Ah, ito pa lang toyo. five hundred ninety-five pills. Kailang ilang piraso? Ah, dalawa. Ganun din. Yan, tama. Okay na yung binili ko. Mas mura. May suka pa. Ayan lang. Tapos, ano pa ba mga sale nila dito?
Only two ninety-five fils.
Johnson's.
Only three ninety-five.
Shampoo mga pambata, nine hundred ninety pills. Ito nine ninety.
Only
Ito nine hundred.
Valid from eleven to thirteen.
Their valid customer.
Dear valued customer, welcome to Nesto Hypermart.
Pants. Ito rin. Sale. seven hundred ninety-five pills, dalawa.
Green chili lamb per kg, only two ninety-five. Ginger per kg, only two ninety-five.
Shark Resort. Resort nila. Ito, one din na two hundred seventy-five pills. Ilang piraso? seven, fourteen pieces. three hundred twenty-five pills. Everfine.
Welcome to Nesto Hypermart.
Ah.
Bumper and blaster deals and
Tide oh.
per kg.
Yung Tide. Ayan. Bali, one point five kilogram, eight hundred ninety fils. Ito yung sale nila. Pero ang Ariel hindi. one dinar three ninety-five.
Super bumper and blaster deals and
Men's sweater. Ay, one dinar ruba lang oh.
chili lungs per kg. Only two ninety-five
Meron ka ng ganito. One dinar ruba.
per kg. Only
One dinar ruba.
Mandarin per kg. Only three ninety-five fils.
Ah, yung Imperial Leather pala oh. Ito. eight hundred eighty-five fils. Yung Lux. Sale din nila. Ito yun. Ilang piraso? two, three, anim na piraso. one dinar, one fifty fils. Ano po kuya? Okay. Okay. No, thank you. Ayan mga ka-trip. Ayan, paglabas natin, binigyan pa tayo ng ano, tawag dito ito. Mga ano, tawag dito diyan sa padalahan. Isa naman nagtataxi. Bali, nakabili na tayo ng bigas. Ayan, nabili natin bigas, toyo, suka. Ayan, diretso na tayo, lakad na tayo mga katrip. Ito yung binigay sa atin. Ano ba to? Ah, bali yung charge niya, five hundred fils lang.